Walang hiya ka boy, siga. Nagsiga ka na naman.
Sa bukid, kay sarap pakinggan ang katahimikan. Sa bukid, masayang tingnan ang kapaligiran. Sa bukid, maghihilom ang puso mong sugatan.
Dito kami ngayon sa may papaya, sa may ibaba. Ang tawagin nila itong lugar na to. Na maghahakot kami rito ng pataba dahil papataba nito mamaya. So yan. So ito na yung mga palay ngayon dito. Yung palay ni boss. Saan ba? Tapos mamaya sa dulo tayo mag-umpisa, ano? So ito na yung mga palay ni boss. Ganyan ang kalalaki.
Sino ba nagtanim niyan?
Mga dayo lang yung nagtanim niya, mga dayo.
Tang laki.
Lalaki ng pagitan na na. Hindi, ganyan lang talaga dyan. Saan? Lahat?
Yan lang tayo, eh, lahat.
Sige, walang problema. Para.
Hindi tayo umikot. Pahirap ang parang
Baka nga tumawid pa nga tayo sa kwan eh. Baka tumawid pa tayo sa may tagin eh. Doon sa may baka nga hanggang din pa yun eh. Yung <laughs> paligi ron. Yung daanan ng tubig. Yung taron. So ito na mga kabrader. Nakapagdala na kami ng pataba rito sa dulo at saka sa may gitna. So yun yung mga kasama ko na dalawa. Ayun. At pabalik na uli kami sa may bodega para magmerienda. At kumain na rin dahil mamaya na rin kami luluto sa mga bandang alas dos.
Sa mga nagpapa-shoutout nga pala, shoutout nga pala sa shoutout kay Ate Tata Channel, sa Team Wasalak, kay Jonah, kay Ma'am Janet, at sa sa mga bagong subscriber natin, shoutout din sa inyo. Sa sa mga oh, shoutout nga rin pala kay Boss Denby. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. Shoutout na rin pala kay Miguelito Katrops. Salamat nga pala sa pagsama sa vlog nung nakaraang mga araw. Luwang nakabukiran dito, ano? Sa bukid, malayang tingnan ng kapaligiran. Sa bukid, mag-i-enjoy ang puso mong sugatan. Ay boy, no, tara na. Huli-huli pa kaya tayo dyan? <laughs> Ah. Punta kaya tayo sa may kwan, sa may malaking pretel. <laughs>
Ito ba tayo doon?
Tara, makapagala. Ayaw mo. Mamaya, makapagala muna. Wala pa. Break time naman eh. Parang wala namang isda rito.
Ay, dami. Ayun.
San?
Oo. Oh. Ito nga pamaringa.
Ay, oo nga pala, ano, ang daming, daming tilapia.
Oh. Nasa baba. Hindi naman maabot eh. Mahina lang oh. Dali hulihin yan.
<laughs> Pasige, testingan natin mo ba?
Ay, hindi. Hindi makakababa. Hindi makakababa.
Hindi makakababa.
Ay, may daan naman dyan eh. Ha? Ito sa gilid oh. Tama lang.
Puro tilapia yun, di ba?
Oo. Puro tilapia din eh. Oo.
May... Gusto mo, maral tayo sa isang araw dito.
Ah, agawa.
Mga kuwan. Madali lang, kahit boga lang, pwede na yung boga. Ay, no, puta na, ay, no, dami sa gilid, oh. Ay.
Ayun o, dami.
Yung maganda dyan, yung lala. Ah, di.
Oh.
Yung lala maganda dyan. Yung hinahagis.
Yung dala nga, dala.
No.
Dala nga mainam dyan, dala.
Ang bukid ay kay sayang pasyalan, hangin sariwa, ika'y napapaligiran. Toro'ng na umaawit, prutas kay tamis.
Walang hiya ka boy, siga. Nagsiga ka na naman.
Sa bawat umaga, ito lang iyong ninanais. Sa bukid, mararanasan mo ang kapayapaan. Sa bukid, kay sarap pakinggan ang katahimikan. Sa bukid, masayang tingnan ang kapaligiran. Sa bukid, maghihilom ang puso mong sugatan. Pag sumapit ang umaga, wala kang gigising. Sinag ng araw, ika'y mahuhumaling.
Walang hiya ka boy, siga. Nagsiga ka na naman.
Tawawan sa palayan, palagi mong nakikita. Pagbaba sa gulayan, kay daming makukuha. Sa bukid, mararanasan mo ang kapayapaan. Sa bukid, kay sarap pakinggan ang katahimikan. Sa bukid, masayang tingnan ang kapaligiran.
At saka sa may gitna. So yun, yung mga kasama ko na dalawa. Ayun.
Sa bukid, maghihilom ang puso mong sugatan.
At pabalik na uli kami sa may bodega para magmerienda.
Sa bukid, mararanasan mo ang kapayapaan. Sa bukid, kay sarap pakinggan ang katahimikan. Sa bukid, masayang tingnan ang kapaligiran. Sa bukid, maghihilom ang puso mong sugatan.